Kakargahan na kita, ha?
Pwede po ako umupo?
Oo, wait lang.
Para po akong tutumba.
Hindi. May karga ka lang. Sige, upo. Kalma ka lang. Kalma ka. I-relax mo kasi. Nagkakaroon ka ng, ano yung tawag nun? Yung pressure sa katawan na wala namang gamot yan. No? Upo ka na lang, oh.
Hindi sarili mo lang gagamot.
Oo. Sarili mo kasi ang magpapagaling sa'yo. At ang ating ama, no? Hindi ako, no? O, relax ka na lang dyan. Sige tayo, doon tayo. Tayo mag-ano. Kung di makapasok tayo, ano mo na lang, ha?
Naka-play. Hmm.
Sabihan mo ako, ha? Pangalan ng anak mo?
Pipikit po ako.
Giselle,
Oh. Hindi mo kailangan pumikit. Wala ka na dito. Ito na kami, dalawa na kami. Kaya mag-relax ka dyan, ha? Papapasukin ko bumira sa, ang maano sa'yo, gumagambala, ha?
panonoorin mo ako.
Oh. Ikaw na nga manood, no?
Tignan mo ako. Dahil ako yung nasa iyo.
No. Sige, paano kita?
Pikit pa ako.
Pikit ka tayo, ha? Relax lang, ha?
Teka, sandali.
Pangalan mo, Bo.
Sandali.
Giselle May Rodriguez Lacson po.
Pwede bang dito ako para nakasandal?
Huwag ka nang dalday, baka kasi pagkabira ng ano eh, biglang tumama ulo mo eh.
Ah, bigla ka. Sige, sige.
Pero okay naman.
Sige, okay na. Pwede bang ano, kasi medyo maano ba yung likod ko eh. May naka...
Oo, oh, pwede.
Alalayan mo na lang, pre.
Oh, sige, doon ka na lang.
Doon na sa likod.
Usog, usog doon, usog.
Hindi, ito pa, alalayan na lang natin, pre.
Ganyan lang ako.
Oh, alalay, alalay lang, alalay, ha?
Yan, ganyan, alalay na lang.
Ano mo lang yung...
Sige lang.
Doon ka sa tabi ni Papa.
Si, tukuran. Bawal? Hindi sasanib sa'yo yun.
Huwag ka matakot.
Parang ang ano, tagal-tagal na natin.
Eh, yan ang problema sa isang tao, matatakotin.
Oo.
Naano na po siya.
Hindi ka. Hindi ko tinatanggal, no?
Kala ko bawal eh.
Normal talaga. Hindi, normal talaga. Kasi kung wala tayong takot, eh, immortal ka. Ang tao talaga. Kahit naman ako, may takot ako. Sabi ko nga sa'yo, natatakot ako sa ama. Pangalan nito.
Giselle May Rodriguez Lacson po.
Kasama na apelyido.
Opo.
Siya ito, ha. Minitay. May init.
Konti.
Konti. Kainit ito. Boom! Minit, umakyat. Umakyat. Umakyat, oh. Boom!
Ah!
Satur, arepo tenito perarotas peace. Tinalaman na rin, Jesus, dalam Diyos, kung sino mang gumagambala sa pangalan mo.
Giselle May Rodriguez Lacson po.
Mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno.
Ah!
Ang sabi sa das camera, Elohe Sabaoth, Hallelujah ba?
Aray ko! Ah!
Ela, aum, puh!
Aray! Ah!
Tanggalin mo yan, ha? Tatanggalin mo yung nilagay mo doon, ha?
Tatanggalin na!
Tatanggalin na! Ano elemento ka?
Opo!
Ano elemento ka? Sagot!
Ay, hindi ko alam!
Hindi mo alam.
Hindi ko alam!
Rexum! Puh!
Aray ko!
Tanggalin mo. Dalawang kamay sa ulo. Sa ulo.
Ah!
Pati sa dibdib, ha?
Aray! Ayoko na po matawan!
Baklas! Baklas!
Ay, wala na, wala na!
Baklas! Baklas! Wala. Ay, baklasin mo yan. Baklas! Baklas!
Wala na po!
Baklas! Baklas! Tanggal! Ay, wag mo kinuha.
Wala na, wala na!
Tanggalin Mo, tanggalin mo.
Hindi na masakit.
Pahirapan ko to. Oh, bakit?
Hindi na po, wala na, wala na.
Mag-usap tayo maayos, ha?
Opo, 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 opo.
Mag-usap tayo. Tatanggalin mo, ha? Susunod ka sa akin. Hindi ako susunod sa elemento, ha? Huwag mo ko sinisigawan.
Hindi po masakit, masakit.
Ay, Pido! Sige, pahirapan to.
Hindi masakit.
Padadaganan kita sa bantay ko. Ah, oh, padadaganan kita.
Masakit, oh. Hindi, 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 hindi na.
Pido, pahirapan yan. Pahirapan.
Hindi na po, hindi na, hindi na.
Sige, kapre ka, tama.
Opo, aray, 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 aray.
Ah, oh, laki ng boses, oh. Oh, element. Huwag kang ano, akong bahala. Manalig ka.
Ah,
Akong bahala, ha. Huwag kang mag-react ng ganyan kasi oh, tanggal!
patawad, patawad na, ayoko. Tanggal na.
Huwag mo ko inano, tanggalin mo yun sa dibdib.
Tanggal, hindi, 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 wala na, hindi na.
Ay, saan yung sumasakit sa'yo ngayon? Saan?
Aray, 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 aray.
Sa dibdib.
Sa ulo.
Sa ulo. Tanggal, tanggal.
Tanggal, tanggal na to.
Bitawin mo, tanggal ha, tanggal ha. Tanggal, sige, baklas.
Tanggal, tanggal.
Yan, tanggal.
Tanggal.
Huwag mo sisipingan ng sisipingan yun, ha.
Hindi, hindi po, hindi.
Kukunin ba yan? Kukunin mo. Ay, di pala eh.
Hindi, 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 hindi.
Bakit mo sinisipingan?
Hindi, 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 wala, wala, hindi.
Ay, huwag mo. Isa, magsasabi ka totoo, hindi.
Wala ako talaga.
Sinisipingan mo yun, dara, kapre ka.
Wala, sorry, hindi, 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 wala.
Hari ka ba? Hari? Hari ka ba? Hindi ka pala hari. Bakit kaya ganyan? Oh. Huwag mo, huwag ka sinungaling. Pahirapan kita sa bantay ko. Ay, isa.
Aray ko, sorry, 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 hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Oh, sorry. Oh, baklas, baklas, tanggal. Bilisan mo. Painitin ko pa to. Oh, oh, tinan mo ha. Exumbiay. Puh! Sige, pahirapan kita.
Masakit, opo, opo, hindi na.
Papatayin kita. Paprika.
Sorry, no, sorry, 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 hindi na, hindi na, hindi, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi.
Pido, saka Intoy, sige, pahirapan yan. Pahirapan. Pahirapan, pahirapan yan. Pahirapan, pahirapan. Pahirapan kita sa bantay ko. Ah, oh, hindi na. Tanggal ah. Gagaling yung bata.
Opo, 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 tanggal na.
Sige, baklas. Sige, tanggal. Tanggalin mo. Huwag mo ano, nakikita ko, may nilagay ka pa sa ulo.
Wala na, wala. Oh.
Lagi mo hinahawakan ng ulo yan.
Ah, hindi na, hindi na, hindi na.
Ah, baklas!
Alis na.
Tanggal! Papatayin ko to.
Alis na ako, alis.
Ay, kung makalis ka, sige nga, umalis ka.
Wala na. Hindi na po, wala na.
Hindi ka makakalis sa katawan na yan. Ah, hanggat di ko sinasabi, ha.
Ah, opo, pero alis ako.
Saan ka nakatira dito? Saan? Saan to? Saan ka?
Hindi, wala po, hindi ko alam.
Sa puno? Saan sa puno? Hindi mo alam. Sige, baklas.
Oh,
Malaki kang kapre ka. Ang pangit pa ng itsura mo.
sorry.
Ah, ayan o.
Hindi talaga.
Oh, huwag ka manggagabala ng tao, ha.
Hindi, wala. Opo, opo, opo.
Gusto mo ba siya?
Hindi na, hindi na.
Pero tatanungin kita, gusto mo siya?
No, hindi, wala.
Isa.
Hindi po.
Susunod ka sa akin, ha.
Opo.
Gusto mo siya, hindi. Huwag ka sinungaling. Sinungaling kang kapre ka.
Ano, gusto din ako.
Sige, baklas, baklas. Tanggal.
Ayoko na.
Gagaling yan, ha.
Opo, ngayon din.
Kailan? Ngayon din.
Hindi na ako ulit.
Oo, hindi ka na ulit. Hindi ka talaga ulit.
Opo, opo, hindi na.
Tutunawin kita dyan, eh. Ay, papatayin kita.
Hindi na, hindi, hindi, hindi.
Papatayin kita. Papapatay kita sa kapre ko rin.
Hindi, hindi na, hindi.
Di ka natatakot sa kapre na kasama ko ngayon?
Hindi, hindi.
Ah, hari?
Natatakot, natatakot.
Ah, hari yan? Ha?
Hindi, hindi po.
Sige, Pido, pahirapan yan.
Hindi po, hindi, hindi,
Pahirapan.
Kuha ka ng baso.
hindi, hindi, hindi
Lagyan mo tubig.
Pahirapan kita dyan.
na, hindi na.
Tapos
Padaganan nga yan, padaganan.
Hindi na, hindi na.
kuha kang konting asin.
Pido, sige, padaganan.
Huwag mo lalagyan ha, hiwalay mo yung asin.
Hindi na po, Hindi na, wala na.
Oh. Oh, ano, kaya mo? Kaya mo? Ah, hindi mo kaya.
Hindi masakit, masakit, oh.
Oh, masakit. Wala akong ginagawa sa iyo, ha? Ha, patatagan kita dyan.
Ayoko na, ayoko na.
Ah, sige, baklas! Konti na lang!
Wala na.
May nangyayari sa'yo, nawawala.
Opo, ayan na, ayan na.
Ano pa?
Nanginginig na lang.
Wala na. Wala na.
Nawala yung sakaba mo?
Nawala.
Amen, amen.
Lang.
Manalig ka sa ama, ha? Sige. Ayan, tanggalin mo yan.
Masakit yung ginagawa niyo, masakit.
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Wala akong ginagawa. Hindi kita hinawakan. Gusto mo hawakan kita?
Hindi na po, hindi na ako ulit.
Ha? Ah, oh, pahirapan kita sa mga bantay ko.
Opo, opo, wala na.
Ah, ano, Pido, pahirapan pa?
Alis na kayo, alis.
Oo, pahirapan ka pa daw. Yari ka sa hari.
Di na, hindi,
Sige, Pido, ikaw na bala dyan. Daganan mo. Daganan mo. Ano, kaya mo? Bigat, bigat?
hindi na, hindi na.
Mabigat, mabigat?
Opo, eh.
Oo, mabigat. Oo, sige, baklas.
Tama na.
Ah, oh, kanina pa kita nakita. Huwag mo akong huwag kayong maano ng mga tao ha, na walang kakayanan ha.
Opo, opo.
Ha? May pagitan ng mundo, tama.
Opo.
Alam mong bawal yan eh. Tama. Sige, tanggal, tanggal, tanggal.
Opo.
Papatayin na kita para matapos. Sige nga, tignan mo pa nga kung may nagbabago.
Tayo ka, tayo. Anong pakiramdam mo?
Ano, okay ka? Hindi ka na nahilo?
Nanginginig na lang, onti na lang as in.
Oo, sige, konti na lang. Amen, amen, amen. At least may nagbabago.
Hindi yung kaba kanina na literal.
Ah, okay. Kasi tinatanggal na nga niya, oh. Sige pa. Sige pa. Konti ito. Tanggalin mo to. Tanggalin mo yung pangingin.
Pero feeling ko may humawak sa ano ko.
Wala. Sige, akong bahala. Huwag kang matakot. Nandito mga bantay ko eh. Huwag kang matakot. Alam ko kung may maano sa'yo na ano. Ito, nakapasok yung maano sa'yo. Ah, salbahe ito. Sinisipingan ka lagi paggabi. Tama! Sagot! Pahirapan kita!
Opo.
Oo, opo. Kaprika. Ilang taon ka ng Kaprika? Gusto ko malaman. Ayaw magsalita.
Hindi ko alam eh.
Nahihilo ko bigla, te.
Nasa 100 ka na. Ha?
Umupo ka lang dyan.
Nahihilo ko bigla.
Sige lang, kalma ka lang kasi. Sige pa, papatayin ko na to. Panginoon ko, Jesus.
Ah, hindi, ayoko
Sandal mo yan,
Ayaw man dakila,
na, ayoko na,
sandal
humingi ako
ayoko na,
mo.
sa'yo ng basbas.
ayoko.
Napatay ko ang gumagambala sa babae na yan.
Sandal ka dyan.
San Fratris, Akmek, at
No! No!
pangalan na itong papa mo.
Joel Lacson po.
Pangalan na ito. Balik sa katawan. Kuya, mulat. Oh, mulat ka. Inom ka tubig, inom ka tubig. Ano sabi?
Ito yung ano.
Ay, di, may ka.
Ito. Hindi, wala pang ano to eh.
Ha?
Wala pa yan. Ito yung sino.
Wala ba kasi?
Ito.
Ah, inom ka.
Inumin mo rin to ngayon. Yung may karga na to sa kayo.
Ako po?
Oh, inom ka rin. Para mawala na yung ano, I mean,
Kahit hindi po, boss.
oh, hindi. Basta maging okay ka na. Oh, ngayon, papakita ko to, no? Papakita ko lang sa inyo na wala na tong karga. Wala nang maano siya. Bibigyan kitang bantay. Huwag kang mag-alala para matapos na yan. <clears throat> Ito ah, diting ko ha. Iba yung papel na gamit ko, no? Pero parehas lang yan. Pangalan mo ulit.
Giselle Mail.
Oh, wala nang umano sa'yo, ha? Wala nang iinit o sasakit dito kay tatay, no? Sa kanya to, no? Walang karga tatay mo, no? Pikit. Ba't wala na? May sakit, may init, wala. Oh. Tapos na problema mo, ha? Wala nang magambala sa'yo, ha? Ayun, no? Pinipiga ko. Bakit kanina pinindot ko lang? No? Okay ka na, ha? At magdasal ka sa ama, no? Lumapit ka sa kanya. Humingi ka ng tawad, no? No? Kung ano man yung mga kasalanan natin, hingi natin ng tawad sa kanya. No? Araw, gabi, bago matulog, no? Minsan kasi hindi mo na naalala ang ama. Kaya ka binibigyan ng ganyang, ano, no? Magbalik loob tayo sa kanya, no? Shoutout po sa una-una sa maraming maraming salamat po sa ating ama. Ito po si Apo Raf at marami, marami akong ginamot ngayong araw na to. At shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Marwin ng team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout kay Madam Mel, shoutout kay Rosita ng Barreto. Shoutout din kay Carl at kay Judel ng Team Supremo. Muli, ito po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat sa mga sumusuporta at happy birthday po, Apo Chalyn. Puh!